Hello, good afternoon po sa lahat po mga ka-smile. Another thing, another naman nakikita sa iyo nga po lugar mga ka-smile kung anong kagandahan. Okay. Wow. View tayo mga ka-smile. Wow. Okay ba ating view? Takbo na naman tayo. View na tayo. So nakita natin mga ma'am, dami pa talaga mga puno dito sa gilid-gilid ma'am. Wala pang tao dito. Yan po ang kaibahan dito sa amin ma'am. Pag mag-ulan po mga ma'am, mag-ulan dito sa amin, hindi siya magbaha. Kasi ang mga lugar dito sa amin is kay dami pa mga punong kahoy. Di katulad kasi sa syudad. Sa syudad mga ma'am, sa syudad sa Davao, kung saan kayo na syudad, talagang magbaha talaga doon sa syudad. Kasi ang mga lugar kasi is wala nang punong kahoy. Wala nang punong kahoy mga ma'am. Yan po ang dahilan po. At ngayon dito sa amin, magbaha man siya sandali lang, pero hindi siya magtagal. Kasi ano kasi, madami pang mga ano, mga yung lalagyan mga tubig bitaw mga ma'am. Magbaha siya konti sa daan, pero mayroon po siyang matuluyan nga isang lupa na halos doon ang mga tubig magpundo. Magpundo ang tubig sa lahat, isang lupa. Yan po yung dahilan hindi po baha dito sa amin. Ang hirap sa syudad kung ako, kung hindi ko makapunta ko ng syudad, lalo na sa Manila, sa Davao, ay nako, magbabaha na doon. Kaya kung ako, hindi ko sanay sa mga baba, mga taga lampas ulo ma'am, ang kataas. Nako, hadlok, nakakatakot. Pero kung sanay ka sa mga ganyan na baha-baha, walang problema.
Okay po, okay. Okay, dito na tayo. Palapit na tayo mga ma'am. Okay. Ito pong IGP po ma'am. Pasyal-pasyal kayo dito sa Samal. Ikutin nyo po mga ma'am. Mayroon kayong makita na magandang tanawin din dito sa amin sa Samal. Okay. Okay, okay. Ito po ang lugar po sa IGP School. TESDA po mga ma'am. Dito po ang TESDA sa IGP. Sunduin ko muna ang kikilala ko. Check ko muna. Baka naglakad na. Okay, continue. Dito ako brother. Okay, continue. Nandito na po akong sunduin po mga ma'am. Nakahintay na po sa daan. Okay, okay. Nandito pala siya sa White House Beach Resorts. Okay, maganda po talaga ang beach ito. Mahal lang siguro. Dito ako sa kwan. Aliyah ko agi. Asilia.
Wala niya to sino ba?
Asa man?
Vlog di ka?
Okay, continue for the last. Okay, man, tingin, tingin, tingin naman kayo dyan.
May
O, yan ang hirap dito. Pag may aso po, mga ma'am, kailangan magdahan-dahan ka takbo. Kaya baka tumatambling ka dito. Oh. Tayo mag-drive dito sa Samal, ingat talaga patakbo kasi ang aso, nako, mabilis pag tumatakbo. Oh. May mga beach ito, ang Bimin Beach Resorts. Okay.
Ano sila?
Ah?
Nanay.
Ah?
Tanaw ko si nanay.
Ano man?
Ayun niya ba? Tanaw sa imong vlog. Kaya na tanaw.
Oh. Oh. Ito po ang isa sa mga magandang customer ko, mga pasahero. Ipakita ko mukha, be. Ayan, baka masilo sila sa akin.
Okay. Dami pa mga damo dito, no? Oh. Mukanta sa ko, kanta sa ko. Tawo palamdumon. Kanta sa ko, kanta. Ang gugmang malugtaro sa gisimba ko ikaw ginalara sa kani. Okay. Okay ba ate mga view, mga kay smile? Gwapo ba man? Nindot ba? Nindot? Oh. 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 Ang Samal po, alam niyo po mga ma'am, ang Samal po ay sabi yung kakilala ko doon sa Maynila ay natamaan ba kami ng bagyo dito? Ano po, sabi ko po, may bagyo man sa Mindanao po, hindi talaga mag-direct sa amin dito sa isla. Ang aming matanggap dito sa isla is ulan-ulan at may hangin. Pero hindi siya lahat ng araw ay laging maano kami, matamaan talaga direct kasi ang lugar talaga ng Samal mga ma'am is napalibutan siya na madami mga bundok. May Matapo dito sa Mindanao malaki at may bukid dito sa may Mati sa Oriental. Yan po ang nakapagharang sa bagyo. Yan po dahil ang bagyo nga mabalitaan ninyo po dito sa amin sa Mindanao ay sa amin ang sa Samal ay hindi talaga kami as in direct talaga sa bagyo. May time kasi matamaan to, depende na lang talaga sa bagyo kung ano ang daan talaga nila. Pero dito sa amin, medyo napalibutan talaga kami ng mga mountain. Yan po, hindi po kami matulad sa doon sa may kabila sa may Mindanao, tulad ng Surigao, Leyte, Leyte at saka Mati Davao Oriental. Sila kasi doon is mga ma'am, nga lugar po mga isla man ba, is na sila nakaharap sa parang opensiba. Sila ang naka-front lagi sa bagyo. Pag may bagyo talaga, gubang-guba talaga mga bahay nila, lahat-lahat. Pero sa amin dito, may kunti naman, pero hindi naman gaano katulad noon sa kanila. Okay mga ma'am, ito po ang Samar City.
So, thank you so much. At I hope na nakabahagi itong video ko na naman sa inyo mga ma'am. Na di na ako magtagal kasi hapon na. Ako naman yung kaibigan Mr. Smiling Samal. Kita pa rin tayo sa mga next ko mga i-upload. At sana po subaybayan mo po ang mga next ko. Muna ako naman dito Mr. Smiling Samal. Bye bye, God bless you. Bye.